Dalawang holdaper sa Maynila, huli ng mga pulis matapos makapagsumbong kagad ang biktima. May report ang aming kasamang si Bien Manalo.
Wala nang kawala pa ang dalawang lalaking ito nang arestuhin ng nagpapatrolyang bike patrollers ng Manila Police District sa Quezon Bridge, Quiapo, Maynila alas otso ng umaga noong Sabado. Kinilala ang mga sospek na sina Jesse De Lima, labing walong taong gulang, at Alfredo Manimog, dalawamput siyam na taong gulang. Sangkot ang mga sospek sa pang-hold up sa isang lalaki na naglalakad papunta sa kanyang trabaho.
So based po sa investigation natin and doon po sa account ng victim, naglalakad po siya doon sa ibabaw ng Quezon Bridge when suddenly the two suspects approach him and ask for money. So nanghihingi lang po ng pera. And then when he declined, uh, nagdeklara na po ng hold up yung, yung suspects, naglabas po ng kutsilyo.
Matapos ang insidente ay agad na nakatakbo ang biktima at saka nakahingi ng tulong sa mga nagpapatrolyang pulis sa lugar. Ayon sa mga pulis, dati na ring nakulong ang labing walong taong gulang na sospek dahil sa pagkakasangkot sa droga. Positibo namang itinuro sa presinto ng apatnapung taong gulang na biktima ang mga sospek. Narecover sa mga sospek ang mga patalim, maging ang mga gamit at pera na natangay sa biktima. Tumangging magbigay ng pahayag ang mga sospek.
Okay na po sir, di po kami magpapa-interview.
May paalala naman ang pulisya sa publiko.
Kung tayo po ay lumalabas ng bahay, papunta po kung saan mang lugar, uh, magdoble ingat po tayo, lalo na po kung wala po tayong kasama. And uh, nire-remind po natin na yung ating mga kapulisan, nasa paligid po lagi, nasa kalsada, para kung sakaling kailangan po ninyo ng tulong, eh agaran, agaran po ang aming pagre-responde.
Nahaharap ang mga sospek sa kasong robbery at illegal possession of deadly weapon in relation to Omnibus Election Code. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.